Hello po sa lahat! Ngayong araw, ipapakita ko po sa inyo kung paano ko nilalagay sa hog casing yung ating hamonado pork longganisa. Pero bago yan, gusto ko muna sa inyong ipaalam na ang aming pong uh, hamonado pork longganisa ay no extender. So yes, tama po yung inyong narinig. So hindi kami gumagamit ng mga sangkap para dumami ang aming longganisa, kundi puro nga laman at thirty percent na taba. So kapag niluto mo, hindi lumiliit, at the same time, siksik talaga. At marami nang makakakain sa isang pack. Bale, ganito lang naman karami yung laman ng isang pack ng ating homemade pork longganisa. Again, merong eight, nine, meron din ten pieces. Depende po kasi yan sa hog casing na aming ginagamit. Kapag malaki yung hog casing, minsan pito hanggang walong piraso. At kapag maliit naman yung hog casing, minsan nine hanggang ten piraso ang laman. Pero subok na masarap, malinis, at malinamnam. Pasok sa mga bata na mga mahilig sa matamis. At dahil nga marami nagre-request nito, lalo na ang aking mga anak. Nung pinatikim ko, sabi nila, "Mama, ano to? Tosinong longganisa?" Kaya naman kung hindi mo pa natatry, mag-order ka na.